Tama ba yung naging desisyon ko na hiwalayan ko yung aking asawa kahit meron kaming isang anak? At ang naging dahilan lang po nito ay yung palagi niya akong ikinukumpara sa iba. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang daw natin siyang Chubilita dahil yun daw ang tawag sa kanya ng kanyang asawa. 18 years old lang daw noon si Chubilita nung nakilala niya yung kanyang napangasawa. Hindi naman daw sa pagmamayabang pero masasabi niya na maganda daw yung kanyang katawan nung mga panahon na yon at ang kanyang mukha. Lagi nga daw siyang kinukuhang muse nung mga panahon na siya ay nag-aaral pa ng elementary at high school. Para iwas tayo sa lituhan, yung kanyang asawa ay tawagin na lang natin Palits. Mabait naman daw talaga si Palits, lalo na nung bago pa sila. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh, pag bago lang eh. Hindi naman daw naging agad-agad ang pagbabagong pisikal ng katawan ni Chubilita. Nagsimula lang naman daw yon nung nagsimula na rin silang magsama ni Palits. May trabaho daw kasi noon si Palits na alanganing oras yung kanyang uwi, kaya ito daw si Chubilita ay napupuyat sa kakahintay. Nagsimula daw kasing masira yung kanyang body clock. Ito po yung mga nakasanayan nating oras ng tulog at gising. Palagi daw kasing mag-isa noon si Chubilita sa inuupahan nilang bahay, kaya ang naging libangan niya daw ay ang pagkain. Hanggang sa isang beses daw na umuwi itong si Palits. Nagulat na lang daw siya nang bigla siyang punahin at sinabi daw sa kanya na bakit parang nagbabago ka na. Ang akala daw ni Chubilita noon ay ang tinutukoy ni Palits ay ang kanyang ugali. Kaya tinanong niya daw si Palits na kung saan banda siya nagbago dahil yun pa rin naman daw ang kanyang ugali. At ang sagot daw sa kanya ni Palits, tignan mo yung asawa ni paring ano, kahit matagal na silang nagsasama ay hindi pa rin nalolo siya. Samantalang tayong dalawa na wala pang anak ay nagkakaganyan ka na. Ito daw yung pinakaunang pagkakataon na ikinumpara siya sa iba. Kaya naisipan daw agad ni Chubilita na magpa-check up para malaman niya kung bakit daw siya tumataba. Dito niya daw po nalaman na si Chubilita po ay may PCOS. At ito rin daw yung naging dahilan kung bakit mabilis nadadagdagan yung kanyang timbang. Ipinagtapat daw ni Chubilita dito kay Palits yung resulta ng kanyang check up. At ang sinagot na naman daw ni Palits dito sa kanyang asawa ay bakit yung asawa ni paring ano may PCOS din pero magaling na at may anak na sila. Imbis daw kasi napalakasin ni Palits yung kanyang loob ay parang lalo pa daw niyang pinahina. Pero si Chubilita daw po ay hindi nagpatinag. Sinimulan niya daw pong ayusin ang kanyang sarili. Sinimulan niya raw yon sa pagkain ng tama at pagtulog ng maaga. At dahil meron na siyang sinusunod na oras ng pagtulog at pagkain, hindi niya na raw po nahihintay si Palits sa kanyang pag-uwi ng madaling araw. Dito na naman daw siya ikinumpara sa iba. Na yung asawa daw ng kanilang kakilala ay kahit anong oras daw umuwi yung kanilang asawa ay kayang asikasuhin pagdating ng bahay. Sabay kumpara din daw sa iba nilang kakilala na isang taong palang nagsasama ay nagkaanak na. Parang hindi raw maintindihan ni Palits kung ano yung ibig sabihin ng PCOS. Lumipas daw ang 2 taon na wala nang ibang sinabi si Palits kundi ikumpara siya sa iba. Kinukumpara siya sa mga kakilala, asawa ng kumpare nila at iba pa niyang kamag-anak. Hanggang sa parang milagro na lang daw na bigla daw pong nagbuntis itong si Chubilita. Na ang akala daw nila nung una ay imposible na pero eto na at dumating na yung biyaya. At ang Akala daw ni Chubilita ay magiging masaya na si Palitz para sa kanila. Pero mas lalo pa daw lumala yung pagkukumpara niya sa iba. Medyo nahirapan daw kasi siya sa proseso ng pagbubuntis. At pinayuhan din daw kasi siya ng kanyang doktor na wag na magbubuhat ng mabigat at wag masyadong magpapagod. Kasabay din daw nito yung madalas niyang panghihina at palaging inaantok, kaya katagalan daw ay hindi niya na masyadong naaasikaso si Palitz. Sinabihan na naman daw siya ni Palitz na bakit yung kakilala niya na ganito ay hindi naman daw hirap nung nagbuntis. Hanggang sa dumating na daw yung araw na kailangan na nilang mamili kung saan siya manganganak. Ang gusto daw sana ni Chubilita ay sa ospital para kung ano man daw yung mangyari ay ready sila. Naging maselan daw kasi yung kanyang pagbubuntis at para makasigurado ay pinipili niya talaga sa ospital. Samantalang ito daw si Palitz ay panay na naman ang pagkukumpara na yung mga asawa daw nung kakilala nila ay sa lying in daw ng anak. Kung kinakaya daw ng iba ng mga anak sa lying in, sigurado daw na kakayanin din daw ni Chubilita. Dito na daw yung punto na parang naririndi na itong si Chubilita dahil lahat na lang daw ng bagay ay kinukumpara ng jowa niya. Pero dahil napilit niya naman daw itong si Palitz ay pinagbigyan naman daw siya ng mga anak sa ospital. Fast forward, si Chubilita po ay nakapanganak na at itong panahon na to ay 2 taon na daw yung kanyang anak. Parang lalo daw lumalala itong si Palitz dahil pati daw ang anak niya ay ikinukumpara na sa iba, pati yung paraan ng kanyang pag-aalaga. Dumating din daw sa punto na kinakapos na sila sa panggastos at ikinumpara din daw siya sa ibang nanay na nagtatrabaho para sa kanilang anak. Ang gusto daw kasi ni Palitz ay mag-online selling itong si Chubilita habang nag-aalaga dito sa kanilang anak. Kaya lang ang sabi dito ni Chubilita ay halos lahat na ng kapitbahay nila ay nagtitinda. At ayaw niya rin daw talagang mawala sa focus sa pag-aalaga sa anak nila dahil maliit pa. Isang araw na lang na nagising si Chubilita na parang nagsawa na siya. Mahal niya pa rin naman daw ang kanyang asawa pero ayaw niya na raw makisama. Kung yung pisikal na katangian lang naman daw ni Chubilita yung ikukumpara ni Palitz ay matatanggap niya. Kaya lang pati daw yung kanyang pagiging nanay sa kanilang anak ay nakukumpara din sa iba. Sa ngayon po ay nandito kami sa bahay ng aking mga magulang. Hindi ko naman sinasarado yung pintuan para sa kanya. Pero para sa akin, hindi na po healthy yung relasyon namin. Wala nang masasakit pa sa ikumpara ka sa iba dahil dun mo mararamdaman na hindi niya kayang makontento sa kasama niya. Hindi po ako nanghihingi ng advice pero sana magbigay kayo ng advice sa mga kagaya ng aking asawa. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Yung tanong mo dun sa umpisa kung tama ba na hiniwalayan mo yung iyong asawa nang dahil sa pagkukumpara niya sa'yo sa iba, hindi natin yun masasabi kung yun yung tama o hindi. Ang alam ko lang kung ano yung sa tingin mo na ikabubuti mo at ikabubuti ng anak mo, yun yung gawin mo. Ngayon, kung nagdesisyon ka na dumistansya muna sa iyong jowa bells, eh okay lang yan. Alam nyo kasi kami mga babae ay nagbabago talaga yung hulma ng aming katawan at hindi po namin yung ginugusto. Pero wala kaming choice dahil kasama talaga yan sa mga kaya naming isakripisyo para sa binubuo naming pamilya. Masakit para sa amin yung maikumpara kami sa iba, lalo na sa mga mas magaganda at sexy. Kasi parang ibang paraan lang yan ang panlalait nyo sa amin eh. Ngayon, kung ayaw mo mag-asawa ng tumataba, kumuha ka ng 3 kasambahay. Kumuha ka ng tagalinis ng bahay, tagaluto, tagalaba at tagaalaga ng anak nyo para hindi malosyang <laughs> yung misis mo. Kasi Diba? Ang dami namin trabaho, kaya yung mga sarili namin, di namin maasikaso. Iwasan na nating magkumpara sa kahit sino sa iba. Tigilan na natin yung mga linyang ba't si ganito, ba't si ganon, buti pa si ganito, buti pa si ganon. Dahil bukod sa nakakainsulto, ay nadi-discourage mo pa sila. Kaya dahil dyan, shout out kay Anadel Ramos de Jesus, Alicia Legaspi, Nestle Abaciar Bores, Nazi, Clive at Shane Tuazon. Hindi ako masyadong sigurado kung tama ba yung mga pagkakabasa ko sa mga pangalan nyo. Ang importante, alam nyo kayo yung na-shout out. Kaya kung natakam kayo sa ating Coco Pandan, ay subukan nyo nang gumawa kasi pwede nyo rin tong ibenta. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung di ako nagtae. Bye-bye! Comment na lang kung di kayo nalito kasi yun yung gusto ko.